Aries, ang pahiwatig ngayong araw ay maganda ang iyong enerhiya, lalo na kung nasa pamilya ka na may mahabang oras na maibibigay, pero pag-iingat pa rin sa iyo kung may ibang kausap na tao, dahil kung ikaw ay magagalit ay mawawala ang good energy ng swerte, at ngayong araw, ay pwede kang makipag-deal sa mga kamag-anak, kung meron dahil pwede kayong magkasundo sa kung ano ang mapag-uusapan ninyo ang mga pinapahiwatig.
At kung may iniisip ka na investment na lalagyan ng pera, ay ipaalam mo sa minamahal para mas makabuo ng swerteng-swerte na maayos kung iyong gagawin. May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas na masasabing kalungkutan sa araw ng Friday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa ibang oras mong bakante ay pwede mong gawin na dumalaw sa magulang, ng iyong mabigyan ng kasiyahan at magpapaganda ng bawat kalusugan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number 22, number 31 at number 36. Taurus, ngayong araw kung may dapat na gawain, ng desisyon at huwag kang magpapaligoy-ligoy kung ayaw mo ay sabihan mo, kung gusto ay sabihan mo, kagad din ang makaiwas ka sa problema o sabi-sabi ng ibang tao. At ngayong araw, ay pwede ka pa ring makipag-deal kung meron dahil may good energy ka naman ng katalinuhan ang pinapahiwatig. Kung may extra kang pera ang pahiwatig, ay bigyan mo ang anak na may asawa, kahit na maliit na halaga para mabigyan mo siya ng mga swerte sa gagawin nila sa buong linggo. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong na magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa may trabaho ngayong araw ang pahiwatig, ay maging matulungin ka sa mga kasama mo sa trabaho, at makakapagbigay sa iyo ng kasiyahan sa trabaho at pwedeng kang mapuri ng ilan sa mga boss ang pinapahiwatig. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 40, number 24 at number 22. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig kung may plano ka na isang pagkakakitaan at may pag-uusap pa, ay dapat na ikaw ay tumuloy dahil may senyales na pwede kayo magkaroon ng kasunduan, at ngayong araw, ay dapat ka lang maging maingat magsalita sa mga pwedeng maging bisita, dahil may aura kang mainit ang pananalita dahil pwedeng may inis ka sa makakausap. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas na masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay maging maingat ka sa paglalabas ng pera, kahit pa sa kamag-anak ay huwag muna magpapalabas ng pera, nang makaiwas na magkagalit sa hinaharap. Sa trabaho ang pahiwatig ay laging maaga kang nakakapasok, ang magbibigay sa iyo ng ikakabilis ng hangad na pag-asenso sa trabaho na gustong makuha. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number 29, number 38 at number 10. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ay may senyales ang paniwalaan mo ang kapatid, kaysa ibang tao, na gusto lang ay paasahin ka, sa kanilang mga salita na magaganda para ikaw ay magtiwala, pwede mong ikaluha kung masasama ka sa kanila, dahil sa problema ang pinapahiwatig. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ang pahiwatig ay sa pamilya ang dapat na mauna mong mabigyan kung ikaw ay magbibigay, nang laging gabayan ang pamilya ng mga swerte sa inyong mga gagawin. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyo na magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa trabaho ngayong araw ang senyales ay maging maingat sa mga gawain, may pahiwatig na may kasama sa trabaho na gusto ay malagpasan ang iyong kahusayan, kaya maging maingat sa pakikisama. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 22, number 29 at number 4. Leo, ang pahiwatig ngayong araw ay maging maunawain at maging masaya dapat ang iyong aura. Kung may bisita na dumating lalo na kung magulang, ay kayang magbigay ng swerte sa iyong mga plano sa buong linggo. Sa tahanan sa pamilya ang pahiwatig sa miyembro, kung may dapat sila napuntahang deal ay sabihan mo na pumunta sa simbahan at magdasal, nang may gabay sila ng swerte at katalinuhan sa mga gagawin. May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyo na magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ngayong araw ay normal na masaya, hangga't inuuna ang pamilya ang gabay sa tahanan, ay laging magdadala ng swerte sa pag-iibigan, at iwasan mo ang magselos, para walang mawala na good energy ng swerte. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 24, number 36 at number 17. Virgo, ngayong araw may pahiwatig na may dadalaw, na okay naman ang aura ng swerte kaya kausapin mo ng masaya, at sa hinaharap ay hindi ka makakalimutan na tulungan ang pinapahiwatig. Ngayong araw ay okay sa iyo ang makipag-deal pa rin, pwede kang makagawa ng okay na pakikipag-usap, at huwag ka lang gagawa ng pagpirma dahil mahina ang pag-asenso ng pagpirma sa iyo ngayong araw. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas na masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyo na magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pinapahiwatig ng iyong gabay.
Sa trabaho ngayong araw kung may pasok ay walang senyales na problema, magtiwala sa iyong gagawin basta tama para sa iyo ay ituloy mo, nang ikaw ay makatapos, nang naaayon sa gusto ng mga nagpapagawa sa iyo at doon nila malalaman na ikaw ay may talinong pwedeng alagaan sa trabaho. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 15, number 29 at number 32.
Libra, ngayong araw ang pahiwatig maging maunawain muna, bawal muna maging striktong ugali, para ang mga maibibigay mo sa pamilya ay kahusayan sa kanilang mga gustong gagawin, at magkakaroon ng bonding na masaya, na magbibigay ng kasiyahan sa buhay pamilya. At ngayong araw, ay umiwas ka muna sa ibang tao na makakausap dahil pakinabang ang gustong makuha sa iyo na hindi naman sila makakatulong sa iyo sa hinaharap ang pinapahiwatig.
Sa iyo at sa mga miyembro ng iyong pamilya, ngayong araw ang makapunta sa bahay ng Diyos ay malaking tulong sa inyong kalusugan, na laging maging maayos at grasya ng gabay sa pagkakakitaan, ang pahiwatig ng iyong gabay. May pinapahiwatig na Friday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday, pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyo sa magagawang pagdedesisyon, pag dumating ang napahiwatig ng iyong gabay. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number 25, number 17 at number 6. Scorpio. Ngayong araw ay huwag ka na muna gumawa ng paglalakbay. Kung bibisita lang kayo sa mga kamag-anak, ay wala kang makukuha ng resulta na magpapasaya sa iyo. Baka nga kalungkutan pa sa mga relasyon ang makuha ang pinapahiwatig, at ngayong araw, ay dapat mong pakinggan ang kahilingan ng mga kapamilya, dahil doon ay pwede kang makapag-ipon ng bagong idea para lalong mapasaya ang pamilya at para makagawa ng pag-asenso sa pamumuhay. At ngayong araw din ay madali ka na namang maawa, kaya iwasan mo muna ang mga taong laging dumadaing, at magbibigay pa sa iyo ng bad energy ang pahiwatig ng iyong gabay.
May pinapahiwatig na Friday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday, pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyo, sa magagawang pagdedesisyon pag dumating na ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong trabaho, kung pumasok ang maging matahimik na masungit ka ngayong araw, ang nararapat para walang kumapit sa iyo na mga kasama sa trabaho na nagbibigay ng bad energy, sa iyo ang pinapahiwatig, Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 20, number 14 at number 36. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ng gumagabay ay maging mahaba ang iyong pangunawa sa dadalaw dahil pwedeng mawala ang aura ninyo na pwedeng magsama sa isang pagkakakitaan sa hinaharap, dahil pwedeng mo siyang maging partner sa ibang project, at may ugali kang biglaang pwedeng magalit ngayong araw, kaya iwasan mo na mangyari sa tahanan, dahil baka magdulot sa iyo ng biglaang kalungkutan, at magbibigay din ng kahinaan ng mga swerte, na magagawa sa buong linggo sa inyo ang pinapahiwatig. Sa iyong pera, dapat na mas masinop ka, dahil mga swerte ang mga hawak na iyong pera, para walang mawala na buenas na pera sa pamilya ang pinapahiwatig. May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday, pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyo na magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ay may maayos na araw at pag-unlad ang pahiwatig, laging maaga ka pumasok, ang magbibigay sa iyo ng buenas na pag-unlad sa trabaho, at panatiliing masinop sa mga ginagawa. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number 24, number 19 at number 38. Capricorn, ngayong araw may senyales na dapat ay mapigilan mo ang mainis kung mayroon ka pang deal na gagawin para naman hindi mawala ang vibes ninyo ng pagkakasundo na maging magkasama, dahil ang pahiwatig ay madami kayong pagsasamahan para maging matagumpay, at ngayong araw din masaya kung matagal kayo magkakasama ng mga kapamilya. Madami kayo malalaman ng pwede magamit sa pamumuhay dahil sa masasaya ninyong pag-uusap.
May pinapahiwatig na Thursday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas na masasabing kalungkutan sa araw ng Friday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon, pag dumating na ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ang pahiwatig ay maging maingat ka sa mga dapat na gagawin ngayong araw dahil may senyales, laging nakamasid ang ilan sa mga nagre-report kung sino ang pwedeng mabigyan ng pag-asenso, kaya maging masipag ka ang mas naaayon na gawin ang pahiwatig. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 25, number 30 at number 18. Aquarius, ngayong araw ay kung may gagawing desisyon, ay maging mas mapanuri lalo na sa pamilya, nang walang maging malungkot, sa malalaman na madidinig dahil tama ang iyong magagawa, at ngayong araw ay wala munang transaction sa ibang tao. Pwede kung sa kapamilya, o mga kamag-anak magkakaroon kayo ng pagkakasunduan. At kung may extra kang pera ay bigyan mo ang anak kung may dadalaw sa iyo, dahil mag-iiwan naman siya ng good energy, ng katalinuhan sa tahanan para makagawa ng maayos sa buong linggo. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyo na magagawang pagdedesisyon, pag dumating na ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa may trabaho ngayong araw ang pahiwatig, ay maging matulungin ka sa mga kasama sa trabaho. Kung kaya mo lang, unahin mo ang iyong trabaho bago ka gagawa ng pagtulong ng maging mas masaya ang araw mo sa trabaho. Para sa ikakaunlad ang pinapahiwatig, Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color gold, number 29, number 17 at number 35. Pisces, ngayong araw kung may ginagawang plano ng isang kasiyahan, ay mas naaayon na imbitahan mo ang mga kamag-anak, na may kalayuan, kahit hindi sila makapunta ay magbibigay pa rin ng enerhiya ng kabaitan at ikakaganda ng mga kalusugan, at wala ka munang dapat na kausapin na ibang tao ngayong araw, dahil sila ay pwedeng magbigay sa iyo ng ikakahina ng swerte sa gagawin, sa buong linggo ang pinapahiwatig.
Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan ayon sa gabay ng pag-ibig. May pinapahiwatig na Wednesday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyo na magagawang pagdedesisyon, pag dumating na ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw ay magsipag ka pa, dahil sa iyong magagawa na kasipagan ang maglilihis sa iyo, na masita ng striktong ugali ng superior, at nang makakauwi ka ng masaya sa tahanan ang pahiwatig. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color green, number 25, number 30 at number 13.